Game!
Game.
Oh.
50.
Kwenta. Huwag mo nadaya. Nadaya, lakas mo ko naman ano.
Bato, bato,
Bato, pick!
Ayos ah, galing ah.
1-0. Sige, ubos na.
Pinagpraktisan to ah.
Eh, siyempre.
Ah, ulit, 50.
Ayoko na magpatalo sa'yo. Lagi na lang akong tatalo sa'yo eh.
Game.
Okay, game.
Bato, bato, Ah!
Bato, pick. 2-0.
Ayos ah.
Siyempre.
Magaling.
Ay, 50. Oh.
Okay.
Okay.
Bato, bato, Ay!
pick.
Ano? Wala na.
500. Ayusin mo kay 500 yan.
Akin na yan para malaki.
Ibi, ibi. Bala sa ibi. Ibi. Bato, bato, pick. Galing natin di. Jesus. Ayan pa siyang mama mo sa atin.
Isa na lang.
Oo.
Oh, pinagpraktisan mo to no.
Ay, siyempre. Ganyan talaga.
Galing ah.
Pinagpraktisan talaga namin yan. Oo. Okay. <laughs> 1,000.
Akin na yan.
1,000.
Ako mananalo dyan.
Oh. Bato, bato, pick.
Ano yan?
Booking, B.
Ay, ano yan?
Hoy, panalo kami.
Ano, panalo?
Oh.
Eh, ginagaya ako eh.
Panalo na kami. Eh, bibigyan na lang. Lugi pa nga kami. 1,000 yan sa'yo. Ano yun?
Naisahan ako. Ay, naghahatian pa kayo ah.
Siyempre, panalo kami.
Ayos ah.